Kaugnay nga po ng balitang ito, ba, tama-tama, makakasama ho natin, spokesperson, tagapagsalita ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, si Sir Eric Apolonio. Sir Eric, maraming salamat sa pagtanggap namin tawag sa napakaagang oras itong linggong ito. Good morning po sa inyo, sir. Sir Eric.
Yes, good morning po, Sir Orly.
Meron na ho ba tayong mga paunang mga detalye, paunang mga maaaring maging subject for further investigation sa nangyari pong pagbagsak ng helicopter sa Guimba, Nueva Ecija?
Immediately ho kasi nung yesterday at 7:04 evening, nakatanggap ang ating PARCC, no? Yung ating Philippine Aeronautical Rescue Coordination Center ng multiple message, ano, distress message hanggang 7:14.
Mm-hmm.
At nung ikinonfirm natin, talagang may nangyaring insidente at immediately nag-utos po na puntahan yung crash site. Ano? Ang involved po dito is isang RPC registration is RP-C 3424. Isang helicopter po ito, yung Robin type, R-type. Ano?
Ito ba yung ano? Ito ba yung four-seater na klase ng mga helicopter?
Normally ho, pero ang sakay ho ata nito isa lang. Ano?
Hello, hello, hello. Sir, naputol? Ilan po ang sakay?
Isa lang po, naghatid po naghatid po ito.
Isa lang. Okay. Yung piloto lang, yung piloto. Oo.
Yes, no, nangyari ito, pumunta ng Baguio itong nasabing helicopter at naghatid ng isang pasahero.
Mm-hmm.
Tapos umalis ng Baguio ng 11:51. But dumaan po muna ng Binalonan na Pangasinan for refueling doon sa aviation fuel.
Opo.
At ang nangyari po, nakarating siya ng 12:05 doon. Ano?
Mm-hmm.
But nagkaroon ng problema ata as per report, merong ang sabing exact word is hard time starting the engine. But nakaalis po nung 4:30 p.m.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Doon po nangyari yung site at yun nga po, na-confirm ng PNP Guimba Police Station na doon bumagsak sa area nila yung nasabing aircraft at isa po ang laman or yung pilot in command lang o sa lady pilot.
Okay.
Unfortunately, hindi po nag-survive.
Alright. Wala naman pong napinsala, wala naman pong nangyari doon sa maaring binagsakan po nitong helicopter na ito.
Normally po, may procedure naman ng mga pilots kahit na distress na ganyan, kailangan maibaba sa safe area na kaunti or wala talaga masasaktan na sa on the ground.
Okay, kakalungkot lang. So, nakita na ho yung bangkay noong narito no.
Na-retrieve na ho immediately, tinulungan ng ating mga kababayan doon, but yun nga po, medyo Sa kasamaang palad, hindi siya nag-survive.
Oo. Okay. Anyway, siguro hindi ho natin babanggitin ang pangalan dahil malamang eh, baka may mga kaanak. Pero na-inform na ho yung mga next of kin, mga kaanak mo nitong piloto. Naiparating na ho yan.
Tama po. At actually po, hindi naman talaga dapat naming maibigay muna yung pangalan at unless may official report sa aming accident investigators.
Tama po.
Unfortunately, lumabas yung mga pangalan kaagad nung nasawi. At dahil hindi mo na dapat naabiso, hindi pa naabisuhan yung pamilya.
Balita ko, medyo bata pa yung piloto eh. Tama po ba, Sir Eric?
Tama po yan.
Alright. Anyway, wala naman pong binabanggit as of now. Well, babaguhin ko tanong. Na-retrieve na ho ba yung black box?
Wala ho ito nung black box. ELT lang po. Pag maliliit na aircraft, ano, emergency locator lang po.
Ah, maliliit lang nga pa. Oo nga. Oo.
But definitely, pag ngayong umaga, pag liwanag, aayusin na kaagad yung investigasyon ng ating mga investigators dyan at i-reconstruct kung what really happened.
Oo.
At malalaman naman yan dahil aalisin yung helicopter doon eh.
Mm.
At ilalagay sa isang lugar para i-reconstruct at madedetermine ng ating mga investigador kung what really happened plus yung ELT message.
Mm. Yung detalye lang po nung multiple message before the crash. Ano po ang binanggit nyo kanina, parang may problema sa engine. Ano ba yun? Na umapoy pa, nagliyab ba, umusok ba? Ano ba pagkakabanggit po dun sa message o yung radio message po?
Hindi po, yung ELT is nag-emit ng message na may distress na itong particular aircraft.
Okay. So
Pero base doon sa initial investigation, ang sabi nung ground doon sa pinag-refuel nila, may naging issue na matagal bago mag-start yung engine.
matagal bago nag-start yung engine.
Opo, opo.
Usually, Sir Eric, mga ano na yun, di ba? Mga abiso na yun na may problema na dapat seryosohin, kung di ako nagkakamali.
Hindi ko po alam, ano, dahil para sa sasakyan din po yan, na kung kabisado niyo sasakyan niyo.
Sa bagay, kung kabisado ng driver, sila nakakaalam nun.
Yes, tama po yan. Kaya isa yung subject ng investigasyon natin.
Okay. Anyway, malungkot nga ito na natanggap kong balita kagabi. Akala ko nga sa Amerika na naman eh. <laughs> Yung pala, dito pala sa atin. Ano ba nangyayari sa Estados Unidos? Eh, hindi naman siguro ito panapanahon na pag may plane crash, may plane crash. Pag may banggaan ng mga tren, banggaan. <laughs> Hindi naman siguro. Pero nagulat ba kayo? Bago ba sa inyong sa tingin o pandinig na merong isang commercial plane na babangga sa isang helicopter, Sir Eric?
Well, so far po kasi as a data, no, is 1.4 million Ang chances bago ka mamatay sa plane crash.
Oo. Oo, pinag-usapan po namin, mga kapuso ni Sir Eric, yun na po nangyari sa Washington DC.
So,
Baka po kasi malito sila, baka kala doon sa Guimba.
yes, tama.
Yung sa Washington nung nakaraang linggo, na maging ako nagulat, ano ba yan? Parang unang-una, malaki-laki yung helicopter, Black Hawk eh. Hindi naman, alam namang umasa na lang siguro sa computer o sa guide yung piloto at hindi napansin, hindi nakita. Eh sa mga radar, di ba minsan may mga pa-vision na yan, lalo na ganyan mga klase ng mga modern na aircraft, Sir Eric?
Tama po, at may mga radar system yan na detect. Kaya lang, unfortunately, gano'n na nangyari at inimbestigahan pa rin naman ng accident investigator ng FAA yan sa Amerika.
Uh-huh.
So, hopefully siguro mga 30 days lalabas na yan dahil na-retrieve na ho yung black box at yung cockpit voice recorder. Yan ang magiging basihan una doon sa investigation.
Mm.
Pero as far as air travel is concerned, it's still the safest mag-travel ng
Eroplano.
1.4 po million ang chance para iko'y mamatay. At sa by land is about 704 times only bago ka yun, accident at mamatay.
Mm. Mm.
So talagang accident really happens at wala tayo talagang control dyan eh. Hindi rin man natin alam kung ano talaga or what causes the accident to happen.
Mm. Ang reaksyon tuloy nila sa ating mga kababayan, karamihan pa naman sa mga headquarters o tanggapan ng ating hukbong himpapawid ng Pilipinas o Philippine Air Force ay nasa mga airport mismo. Kaya tuloy napapaisip sila na meron ba dapat tayong tingnan, meron tayo dapat ipaalala. Like dito sa Mena, sa ating NAIA, katabi niya ni Villamor Air Base. Ando doon nga, katabi nga ng Terminal 3, yung <laughs> Kalayaan Hall, kung saan doon minsan eh, tumitigil yung sasakyan ng Philippine Air Force kung may biyahe o may VIP na darating at mabiyahe. Kaya napag-isip tuloy, baka meron tayong dapat na i-advise o tingnan as a result of what happened sa Washington DC. Meron bang dapat tayong tingnan, pag-aralan din sa inyong tingin, Sir Eric?
Well, based on experience po, wala pa namang mid-air collision dyan, ano, between a military aircraft.
That's right. Mm. Mm.
At meron po tayo kasi dyan, especially sa NAIA, may slotting dyan. So, sumunod ka lang doon sa slotting na pag-alis mo o pagbaba mo sa air traffic controller, definitely you'll be safe.
Mm. Mm. At ginaguide naman ng air traffic controller eh, lahat ng mga lalapag at te-take off ng mga eroplano. Yung nga lang, isa lang kasi ang runway, kaya talagang antayan.
Dalawa ho, may parallel dyan, kaya lang bigayan din.
Ah, may pa, oh, bigayan. Yung isa for light air. Nga pala, panghuli na lang, Sir Eric, makakatulong ba kung yung runway na yan ng NAIA, eh, ibigay nila talaga sa mga malalaking mga eroplano, yung mga nagkakaloob ng mga air services, yung mga private plane, o mga private aircraft, ay ilipat na lang ho para hindi naman magsiksikan at hindi na makahalubilo pa, hindi na makasagabal pa sa operasyon ng NAIA and Philippine Air Force din.
Isa ho yan sa tinitingnang posibilidad, ano? Dahil unang-una, pag yung mga maliliit na eroplano or helicopter maaalis at malilipat sa ibang airport, malaki ang improve ng traffic dyan, yung slotting traffic. Sa ngayon ho kasi 40 to 42 lang ano, ang per flight per hour, meaning take off and landing. So pag maiwasan po yan kasi yung po kasing malaking eroplano sumunod sa maliit, malayo ang separation dahil baka magkaroon ng jet blast. Samantala kung pareho ng type ng single aisle man lang na aircraft, maliit lang yung separation, madali yung nakakaalis yung mga aeroplano.
Madali na. Oo. Bagamat mabilis at madali, eh, iba pa rin kung hindi na makakasagabal sa mga malalaki at maraming mga pasaherong laman.
Tama ho, dahil yung isang maliit ho eh, katumbas ng tatlong, yung isang Airbus 320, katumbas ng tatlong flight ng isang ATR, yung propeller type.
Oo nga. Oo. Alright. Anyway, Sir Eric, maraming salamat sa iyong binigay ng mga impormasyon na ito. Yung bangkay ng piloto, last question, eh, na sa Maynila na ba o nasa pamilya na ba o nasa andun pa rin sa Nueva Ecija?
I think kinlaim na, na-claim na ho yata ng family. But wala po ho kaming confirmation dyan dahil wala pa nga ho tayo report coming from the investigation sa ground.
Ayun. Andun na rin naman ho yung mga investigador, aircraft investigator sa Nueva.
Yes, di-dispatch ho yan immediately.
Okay, Sir Eric, maraming salamat sa mga sa impormasyon na ito.
Okay.
Sa ulitin, sir, at magandang umaga po sa inyo. Salamat po.
Maraming, maraming salamat. Magandang umaga.
Thank you po sa inyo. Si spokesperson po ng Civil Aviation Authority of the Philippines, Sir Eric Apolonio, sa paghatid ng flash report na iyan.
Super Radyo DZBB. Flash!